Yan lang. Nandito kami sa may ukayan. So yun po mga kalingap. Yun po, kakahiwalay po lang namin po nila Ma'am Ems po and nila Ian. Nag-ukay po kami. Ngayon po papunta na po kami sa amin po talagang destination po for today's video. Yung pagbili po ng induction burner po para kay Carla. So tara po mga kalingap, punta na po tayo SM. Bye po. Kalingap, si Carla po, meron na po siyang ano, baka gusto mong i-promote ang iyong YouTube channel. Ano Carla? Ah? Ah? Siya lang po ang vlogger na ayaw i-promote ang kanyang channel po. Bakit po kaya? So, sa ngayon po, meron po siyang channel po, yung Carla Tupular Vlog. So, meron po siyang isang, as of now po, meron po siyang isang upload. So, yun. Bahala na si Carla kung anong gusto niya pong i-content. Carla, lutuan mo naman ako. Oh.
Sige po, ano pong gusto mong luto?
Ang gusto kong luto, ano bang gusto kong luto? More on ano kasi ko eh. Siguro ano na lang, menudo.
Hirap man po ay.
Ano nga, hindi yan mahirap. Madali lang yan kasi may YouTube naman. Pwede ka magpano. <laughs> Ayun po, luluto ako menudo. Ano? G?
Sige.
Oh, G na yan po. So, lulutuan po ako ng menudo ni Carla. I-rate din po natin yan. So, abangan nyo po sa kanyang ano, channel po. Sa Carla Tupular Vlog. This time naman po, yung honest review ko po. Wala pong love team love. <laughs> Joke lang. <laughs> Oy, aray ko. Nangingitik na naman siya mga kalingap. Hindi nyo lang nakikita. Nagde-drive po tayo. So yun, malapit na po tayo sa SM. Ito nga lang, SM Hypermarket. Yan. Pero SM din po yan. So yun po. Aray ko. Bye-bye po. SM na lang po mga kalingap. Eh, sheesh. Outfit check. So, bawal po dito mag-vlog. Ayan po, SM na po kami mga kalingap. Si guard, nandiyan si guard po mga kalingap. Eh, escalator. <laughs> Parang ignorante. May guard pala, kaya di pa pwede mag-ano dito. Dito tayo sa taas. Ay! <laughs> Mali!
Matungtong na ako talaga!
Oh, aray ko.
Pinasunod-sunod mo kaya ako.
Namimisical na naman po siya mga kalingap. Ay, dito po sana kami ano oh. Diyan po sana kami ano, si Carla kasi ay. So okay lang po yun. Maganda lang po siya pero tatanga-tanga. <laughs> Joke lang. Aray ko, aray ko. Yung gamit ko. Ito. Ito yung tulad sa amin, no.
Safe po ba yan?
Ha?
Safe man yan.
Safe man yan.
Sige po kami sa harong kasi hindi ko dinara.
Saan?
Nasa sarong.
Okay na yan. Ito yata, oh.
Bali sir, 9599 yan sir. Less 20% pa yan.
9.5 po.
Yes sir. Bali may 20% pa yan.
20% off. Ito po, same lang.
79 sir, less 20% din.
Mahal pala po. Maggasolito ka na lang. Gasolito na lang sa imo.
Ano na lang?
Bali, ito naman sir yung double dims, magiging 5599 na lang yan sir.
Single burner na lang.
55, ano po?
5599.
5599.
Yes po.
Ano po pagkakaiba nila po?
Bali sir, manual po siya.
Ay, manual.
Yes po. Tapos sa button.
Ah. Okay lang din naman yata.
Yan na lang.
Opo. Duel.
Pwede nyo sir test po yan para makita nyo.
Ano pong pagkakaiba niya?
Touchscreen yun sir.
Ito touchscreen, ito button.
Yes po. Yung button sir. Medyo dapat safe lang po paggagamit niyo sir. Pag once na po na nabasa po ito.
Ay, alin ito?
Yes po. Same po nung nasa picture niyo sir.
Bawal ito mabasa?
Yes po.
Ito, or paano po yan?
Yes po.
Eh, hindi maiwasan na mababasa ito.
Yan po yung minsan nagkakaroon ng defect resulta.
Ah. So,
Compare po sa mga ganun touchscreen, safe naman po yan.
kung ito po, magkano na lang to?
9599 less 20. 7679.
7679. Okay ka na dito?
Ang difference lang po niya sa 6399 po, 1280.
1280. So, ano na lang?
Tapos, ang kagandahan niya sir, pwede po kayo dalawang kawali pagsabay po at medyo bulky siya.
Oo. Opo, opo. 7.
7679.
767. Sige po, kunin na po namin to. Okay ka na dito. Kasi ano, para mas safe. Ipa. Ay, sorry.
Ay sir, may bago po niya sir. Makuha lang ako.
Ay, may bago. Sige, yung bago na lang. Yung bago po ang kunin natin. So, ito na po mga kalingaps. Itetest po natin siya. Ayun. Napakaganda naman. Parang TV lang.
Okay.
Ilan pong years ang warranty po niya? May warranty po ba yan?
1 year warranty sir, and then 7 days replacement po kapag meron po siyang defect.
Okay po. Okay po.
Wala ako sir ng pang-test.
Sige po. May libre po siyang pot. Oh. Free pot po. Yan. Ay, ito na nga. Ay, apakaganda.
Okay, sir, and then on po natin.
Yan.
Ayan yung function, sir.
Function.
Yes po. Yan po yung power, sir. Pwede niyo po siyang dagdagan or bawasan po sa plus and minus.
Ito na yata ang maximum niya. Ay, may maximum pa.
Meron pa po yun, sir. And then sa function, sir, yung temperature naman po, pwede niyo po siyang bawasan and dagdagan din po. Kapag nagpa-fry po kayo sa 200, yes po, 200.
Ito lang. Fry 200. Okay. Maximum po nito.
240.
240. Okay.
Tapos kung gusto niyo po siyang i-timer, pwede niyo po yung function ulit po. 30 minutes po.
30 minutes bawas. Parang gano'n.
Yes po.
Every 30. Uy, ang ano po, nag-ano na agad siya mga kalingap po. Nakita niyo po yun?
Yes.
Nag, ano?
Tapos once po sir na hindi na po siya na i-off, pag inalsa niyo po yan,
Pag ano po?
mag-automatic error naman po siya.
Ah, okay, okay. Error po ang ibig sabihin niya.
Yes po.
Pwede po ba siyang ano? Hindi. Mainit po yan.
Pwede naman po siyang ano, medyo mainit lang po siya pero safe naman po kasi nagpa-auto cool down po siya. Wala sir init.
Mainit po siya. Try mo nga po. <laughs> So, oo.
Tapos sir, yun sir, once na po na ibalik po natin ulit, magko-continuous po siya.
Yan. Ah, continue siya.
Yes.
Pag alisin po ang timer, paano po to?
Ay, sa function po ulit.
Function. Ah, wala na yun.
Yes po.
Ah, okay.
Power lang po siya. Tapos sa lock naman sir is press nyo lang po yan.
Ano ibig sabihin po niyan?
Yung sa lock naman po, once po na mayroon po kayong bata na malikot or hindi niyo po yung mapipindot.
Oo. Ah, okay.
Yes. Meron po kayong maririnig po na exhaust fan dyan.
Oo.
Bago po natin bunutin po yan, hintayin po natin mag-end po yung pinaka-exhaust fan po niya.
Okay. Ay, mali yung ginagawa ko.
Yes po. Yes po, may tendency po kasi na mabigla po yung pinaka-fuse po niya may <clears throat> masira.
Okay, sige po. Mali pala yung ginagawa ko sa ano namin. Sige po. May tunog. Exhaust fan pala yun.
Yes po.
Ginagawa ko po kasi, pag may narinig pa po akong tunog, in-off ko na lang yung ano, ito po, parang ganyan, sasaksakan.
Yes.
Exhaust fan pala yun. So, mali po yung ginagawa natin. So, yun po sir, okay na po. O, itry din natin po dito sa kabila. Ito na.
Bali, yung pong pre-pot naman niya po ay pang boiling lang yun sir.
Pre-pot po.
Hindi po siya pang fry.
Ah, po.
Po na masira yung pinaka base niya.
Okay.
Ito.
Okay, sige po.
Manipis.
Manipis po siya eh.
Yes po.
Okay po. Okay po. Acknowledge yan. So, yun po. Ay. Hello po ate. <laughs> Si Carla and Jomar daw. Jomcar daw nakakilala sa amin. So yun po, nakabili po kami ng ano po ngayon. Opo po, mag-hello ka na lang po ate. <laughs> Salamat po. So yun, may nakakilala po sa atin. Thank you po. Salamat po pala kay tita. Yan. Elevator po muna tayo. Shoo, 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 chu, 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 chu. Saan nga ba yun?
Okay. May ano pa pala ako. May bibigay pa pala ako mga kaya. So yun po. Bitbit na po natin yung ano. Hindi na po sa atin pinasama po yung ano, yung push cart po eh. So andito naman na tayo kay coffee. Dito na lang natin to. Yan po. Okay. Ayan. Balik po ulit tayo at tayo kakain po. Order po muna kami. Ano sa imo? C3? Ano yung C3? Ah? Spaghetti with chicken po kay Carla. So ito yun sa value meals. One, spicy hindi? Ah, C3 lang yun. C3. Anong drinks? Sprite? Sprite na lang. Yun. Extra rice. Okay na yun? Ano pa? Ayun lang. So, add to my order. Ako po, 2-piece chicken na lang sa akin. With drinks. Ito para spicy. Pwede yung ID, pwede yung tubig. So, Sprite na lang din. So, ito my order. So, yun po. 1 piece chicken, C3, C6. Okay. So, yun po. Payment, dine in, pay at the counter, cash. Okay. Paano ba to? Here. Upgrade na. Upgrade na po tayo ng iPhone 16 mga kalingap. Sa mga gusto po mag-sponsor, 0928. <laughs> Hindi po tayo magpapasolicit ngayong gabi. Carla, Carla. Sis. Ay ko, makulog pa talaga ang ano ko. Ilan na naman po yung ato, hindi pa to masyadong okay po mga kalingap. So, ang tagal po ng ating ano, order po. So, yun po mga kalingap, nag-drive-thru na lang po kami ni Carla kasi sobrang tagal po nung orders po dun sa ano, sa Jollibee. Po kasi nung chicken na in order. So, medyo nagmamadali po tayo ngayon at ano, meron pa po tayong pupuntahan, magpa-practice pa po tayo. Pero sa akin po mga kalingap, nag-order po kami dito sa ano. Pero nag-drive-thru na lang po kami dito sa ano, sa Jollibee rin po, sa isang branch dito sa Daet. So, wala naman po siya masyadong pila. Ilang ano na lang po siya.
Tapos kami na po. And take out na lang po mga kalingap. Opo. Take out na lang po siya. Pero yun po mga kalingap, meron din po akong ibibigay po para kay Carla. Maraming maraming salamat po kay tita na ayun po, ayaw po akong magpasabi pero ayaw po magpasya ng pangalan. Pero ito po, salamat po sa inyo tita. Ito po ay ibibigay ko rin po Carla, 12,000. Yan.
Thank you po from
From tita. Alam mo kung sino siya?
Tita Anonymous. <laughs> Thank you po.
<laughs> Ba?
Babanggitin ko po.
Opo, wag na po ang banggitin kasi ayaw po kasi magpabandit.
Ay, sige.
Pero yun.
Thank you, thank you po, Tita, sa pambayad po sa apartment.
Salamat po sa inyo tita. Ingat na lang po kayo palagi.
Alam naman na po ito ni Kuya Rab po.
Opo, alam naman po. Nagsabi naman ako kay Kalingap Rab. So, with permission po yung ating vlog po kay Carla sa ngayon. So, yan po. Maraming maraming salamat po mga Kalingap. Ba pala to? Ito po, Carla Pasuyo. Thank you very much po.
Thank you po.
May straw na po ba? May straw na. So yun po mga Kalingap. Ito po, dala po natin yung mga gamit po ni Carla. Ito yung induction cooker. Ito po tayo kila Carla. Oops. Oops. Ito na po yung dala namin na box po. Yung mga hindi pa po nabibigay. Yun. Okay. Kain ka na Carla.
Thank you po.
Oh, bye-bye. Thank you mga Kalingap.
Thank you po, Tita. Thank you po ulit.